Hello guys, ayan mga kabarangay, welcome back ulit sa ating munting channel. Ayan, January to mga idol. So pagkatapos ng handaan ng mga nakakasawang karne at matatabang handaan, syempre, ano bang ulamin natin kundi isda naman tayo mga sir, mga ma'am. Ayan, ayan. At shoutout nga pala sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa inyong suporta sa ating five hundred k followers mga idol. At Happy New Year! At Happy New Year po sa inyong lahat, lalo-lalo na po sa aking mga followers. Ayan, kamusta po mga sir, mga ma'am. Ayan, so ayan, ito na nga. At syempre pagkatapos ng mga nakakasawang pagkain, dito naman tayo sa ating isda. Syempre kahit sino isda ngayon ang uh, medyo in demand sa uh, inuulam mga sir. So una-una meron pala tayong dalawang pirasong bangus, uh, kulang-kulang isang kilo, mga eight hundred fifty grams. So ang gagawin natin rito, gagawin natin adobo mga idol. Syempre para kakaiba naman. Ayan. Syempre ayan, nag-prepare tayo ng bawang, sibuyas at ang ating luya. Ayan, at hiwain lang po natin, depende na po sa gusto nyong hiwa kung gaano kalalaki. So ang pinaka the best rito para masarap at medyo tanggal ang lansa, so igisa rin natin. Ayan, igisa natin kasama yung bawang, sibuyas. Ayan, at syempre yung luya, ayan, igisa natin para mabango yung ating adobong bangus. At syempre kailangan lagyan rin natin ng laurel kahit isang piraso man lang yung medyo para hindi siya masyadong uh, magiging matapang yung amoy ng laurel. Isang piraso ayos na. At saka natin ilagay yung ating nakahiwa na bangus mga idol. Ayan, kagaya niyan. At syempre timplahan na rin natin yung ating pamintang buo. Ayan, syempre pamintang durog. Ayan, pinaghalo na natin. Seasoning syempre para masarap. At syempre soy sauce na siyang magpapalasa. Suka, ayan, the best. Dapat suka para mawala rin yung kanyang lansa. At syempre optional po yung bitchin mga idol. Nasa inyo na po yan kung lagyan nyo ng bitchin. At syempre yung tubig konting-konti lang. Kasi ang style natin rito, pinatuyong adobo na bangus mga lods. Kasi hindi maganda pag medyo masabaw. So mas masarap pagka medyo pinatuyo natin yung ating adobong bangus. Patutuyuan lang po natin ng maigi para lutong-luto yung bangus at higit sa lahat para hindi malansa. Ayan. So binaliktad po natin rito mga idol yung ating bangus kasi yung kabilaan nga nun medyo hindi siya masyadong no. So kailangan natin baliktarin kasi hindi naman ganun karami yung ating sabaw. So baliktarin natin para talagang parehas pantay ang kanyang lasa pagkaluto. Ayan, pagkalipas nga ng ilang minuto, luto na po ang ating adobong bangus na pinatuyo. Talaga namang napakasarap at syempre napakabango at napakasarap nito iulam. Ayan, at ganyan lang kasimple ang ating recipe mga idol at pamalit ngayon at syempre pamalit sa ating nakakasawang uh, ulam nung nakalipas ng mga holiday season. Ayan, at shout out po sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, at pwede na po tayong kumain. Ayan, at sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong, ayan mga idol, January two thousand twenty-five na. Ayan, pwede na po tayong umorder sa Shopee. Ayan, ilalagay po natin yung link ng Shopee at nasa gayon mapabilis po ang inyong pag-order. Ayan, salamat.